Kananga Hunters.
Magandang hapon mga hunters. Oras po natin ngayon po ay six thirty-five po. Malapit na po kumagat ang dilim. Ang mga naririnig na po natin ngayon mga hunters ay uh, mga tunog ng ibon sa, sa, sa lubluban mismo, na kapag tayo papasok sa lub-, lugar na yan ay maririnig na po natin yung uh, tunog po ng mga ibon na iba-ibang klaseng ibon na, na pumapatong sa mga puno. Ay bukid po yan, mga puno po yan sa loob niyan. Pagkagat ng dilim, hindi na natin natin makita, talagang madilim na po na sabi yan. Kaya po, oh, ito mga hunters. Kaya tuloy tayong ikot-ikutan mo natin ng at ikutan ng ayos para makita po natin. At mga ilog na tubig na ang makikita na kung saan po ay uh, uh, tahimik na wala pong ano, tahimik po siya. Ayan mga hunters, oh. Ang lugar. Papasukin natin yung mamaya yan. Uh, papasukin natin yung mga bandang mga alas otso, alas siyete, alas siyete, alas otso ay talagang nandyan na po yan. Ayan, malaking po siya. Diyan po yan. Diyan po siya nagpipirmis. Yung nilalang na yan na nakakatakot na walang pinipili. Talagang kusa lang po talaga niyang hinahaplot yung mga ibon na yan nakapatong sa kahoy, tapos kinakain niya dahil sa sobrang ng gutom. Pero di pa natin tiyak, hindi na po natin alam kung, ah, kung anong klase po yung nilalang na bigla lang siyang hinahaplot lang po agad bigla, bigla yung, uh, yung, yung ibon na malalaki po, mga limukon. Yan po kay uh, since nineteen eighty-nine po, talagang tandang-tanda ko po itong lugar nito na wala pa ganong pagbabago. Dahil dating lugar to ay makapal pa po yung mga kahoy na ito, makapal, makapal po yung mga kahoy na yan. Talagang nagiging nagkalbo na lang po siya ng gawa ng nagkaroon ng bagyo Yolanda noong panahon. Pero ngayon, kusa na po yung naglalakihan, mga puno. Mayroon pa yung puno sa pinakataas dyan. May mga puno po yan, napaka ano doon mga kahoy. Wala na po yung kabaybahayan doon sa pinaka uh, taas na yan. Wala na po kabaybahayan. Kaya pinasok na po namin yan nung nakaraang taon. Uh, may nahagip po, mayroon kaming na dinig na nagparamdam sa amin. Dalawa po yan, kapre o ano, yung uh, tikbalang. Pero ngayon ay uh, ayon sa mga kwento dito ay Pinaghinalaan nga, mayroon daw po talaga na uh, tinatawag na aswang po na gumagala po sa hating gabi. Pero hindi naman po yung mga uh, ang gumagala pagkagabi, hindi naman po siya yung uh, hindi naman po siya yung uh, kumakatalo sa isang lugar na yan kung saan po ay uh, isang komunidad dito na wala, kukunti lang po yung komunidad dito ng tao dito, ng bahay, hindi po siya uh, nanggagalaw, kundi yung mga dayuhan lang po mismo ang, ang kanyang uh, pinupuntahan ay yung hinaharangan niya kung saan po, saan nagdadaan. Kaya nga, ito yung pinakahabit niya nga taguan na lugar na yan na uh, hindi po ano, mm, hindi po siya makita kung saan saan po naglipad-lipad uh, lugar na yan, ayun, no? Uh, kumagat na po ang dilim. Kaya unti-unti na po yung uh, tumitikip po, po ang, ang araw ay nagdidilim na po at iba na po yung uh, sistema ng kilos ng gabi. Medyo madilim-dilim na. Kaya subukan po natin uh, pasukin, i-challenge po natin yung makapasok sa loob na yan. Hindi po yung mga hunters. Kaya ngayon yan. Kaya yung mga hunters. Kaya nga pagpasensyahan nyo lang mo, kung, kung pagpasensyahan nyo lang po nga kung may, may mahagip man ako, walang nahagip, at least lang ipasok ko na po yung lugar, nakikita nyo po yung place na na pinupuntahan ko, na binabalik-balikan ko. Magdalawang linggo na po ako nagbalik-balik dito. Yung isa, in-upload ko po nung hapon yun, mga alas singko trenta. Pangalawa, ito na po yun. Bali, dalawang linggo na po ako nagpupunta dito. Uh, na, nagmamasid. Minanmanan ko po yung uh, uh, lugar kung saan na ay kung saan po ay uh, papasukin, papasukin na natin. Challenge ko lang po, ako lang may isang dala. Ang dala ko po stick, selfie stick lang po yan. Pero puno na po tayo ng dala, mayroon na po tayong mga sandata, mayroon na po tayong uh, mga puno na po ng dasal o panalangin. Uh, kompleto po tayo. Kaya hindi na po tayong nababahala dahil sapagkat ay, ay ano po tayo, baga ko sa ano, busog na busog na po tayo sa tinatawag na latin o panlaban sa nilalang na yan, na anumang klase pong nilalang na yan ay ay uh, ready na po tayo na masagupa ito kung sino man po o kung anong klase po itong nilalang na ating sagupain mamaya. Yan. Kanina, makat ko kanina, five thirty. Ngayon naman, makat pangalawa uli, Pumasok ko sa may dulo, umakyat ako sa may pinakabundok mismo ay ano po, ah, uh, six twenty. Ngayon naman po ay six thirty-five na po. Kagat na, kumagat na po ang dilim at meron na po tayong narinig po na mga hiyaw ng ibon, mga ingay ng ibon nga nanahimik na po na pumapatong po sa mga puno ng kahoy. Kaya po ay uh, yan po ang ano natin ngayon. Uh, yan po ang ating uh, target ngayon natin uh, pasukin natin. Napakalawak po yung bukid na ating papasukin. Sa loob na yan. Yan. May mga bahay nga dito po, pero hindi naman po nila kinakatalo. Hindi po yan kinakatalo, kundi dayo lang po. Yan po yung mga ano niya. Dahil alam niya, makilala po siya dito. Kaya gusto natin malaman kung sino nga po talaga yan yung uh, uh, nilalang na yan na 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 pagalagala. Kung, kung ito ba'y dayo ba siya o ito ba'y ano, kaya ganun. Kaya huwag lang tayo maingay mamaya mga kantos para sa ganun na uh, makita natin at makita natin yan ay maaari din kausapin natin siya, o maaari natin siyang tanungin kung interviewin kung kung pupwede siyang papayag siyang uh, interview natin kung taga saan siya, o ano ba kasi sa ano siyang klase nilalang, o saan ba po siya nakatira. So mga kantos, balik na pa tayo sa pisto, ikot na pa tayo ng ganun. Mga kantos, dilim na, uh, oras po natin ay six forty-five na po. Kagat na pong dilim. Kaya medyo ano tayo, uh, I'm ready to ano tayo, ready to mga ready to vlog na po tayo. Yeah, hunters, uh, magpaalam po tayo. Dahil medyo ang puno na po ating ano, uh, puno na po ang ating uh, apps. Paalam, Tony Hunter Vlogger T V YouTube channel po. Paalam. I-upload ko po, editing ko po ito para maliwanagan ninyo na tuloy po ang vlog ko. Ito na po inuna ko po itong vlog to. Like, share, follow, subscribe po. Tony Hunter Vlogger T V YouTube channel. Paalam po, paalam. Bye-bye.
Kananga Hunters. <laughs>